Ang nais ko po sa atin, yung budget na dapat mapunta sa atin ay kailangan kong maibaba sa lahat para makatulong. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Naku, muntik na ako lumipad dito pero alam po ninyo, nung pinapanood ko ang aking video, hindi ko po akalain na ang dami ko na palang napuntahan. Pero dito at dito pa rin tayo makikita. Dahil nga po sa layunin natin at advokasya na gusto po nating makatulong, sabi nga nila, "Ma'am, paano ka ba naging superhero?" Maganda po ako sa picture, ano po? Siyempre, minsan naging payat naman din ako. Nawala lang ng time mag-exercise. Pero alam po ninyo, ang kwento dyan, na ako po ay tinawag na super, superhero ng mga senior citizens dahil nga po sa aking advokasya at pagtulong sa ating mga senior citizen. Dahil naniniwala po ako na ang mga magulang at dapat po talaga natin bigyan ng atensyon at pagmamahal at higit sa lahat, dapat po natin bigyan ng tunay na programa. Dahil naman sa laki din ng hirap na ibinigay po para ang anak ay makapag-aral, makakain sa araw-araw, mamroblema, mangutang na sa lahat para lang makaraos, para lang makatapos. Ito naman po ay hindi naman hangad ng iilan, kundi lahat po tayo ang hangad natin ay mabigyan din po at masuklian ng ating mga magulang ng kabutihan. Kaya naman nung nakita ko po sa aking pagbaba, actually almost three years na po na ako ay bumababa talaga, nakita ko po yung kalungkutan sa ating mga senior citizen na kung saan dahil nga siguro ako ay isang magulang na rin, medyo sensitive na rin po yung aking pakiramdam, doon ko po nakita yung kahalagahan na kapag ikaw pala ay tumungtong na sa senior citizen, sa edad na sixty years old, mararamdaman mo rin yung takot na paano kaya ako? Paano kaya ako makakasurvive? Paano kaya yung mga bagay na sana ay naranasan ko, yung mga naipon ko na sana magagamit ko pa. Pero dahil nga sa pagmamahal natin sa ating mga anak, sa ating pamilya, hindi na po inisip yan ng ating mga senior citizen. Kaya dito po, nakita ko na kailangan tayo po ay manindigan. Para naman yung ating mga magulang, meron din po silang maramdaman na alam nilang may tutulong at tutulong po sa kanila. Dahil nung bumababa po ako, nung panahon right after election, bumaba na po ako. Unang, unang ginawa ko ay outreach program para sa mga kabataan na kung saan ako po ay nagbibigay ng Jollibee, nagpapa, nag, nagbibigay ng bola, nagpapalaro. Gusto ko ho kasi na yung mga kabataan natin sana matutukan para mahubog po ng tama. Kasi sabi nga natin, kahit na tayo ay mabuti, eh paano po yung mga maiiwanan nating mga anak?
Kaya lang po, during that time, nang ako po ay bumababa at tinututukan ko po yung mga kabataan, nakita ko naman po na tuwing bababa po ako sa barangay, ang mga senior citizen po ang unang-unang pumipila. Sabi ko, bakit kaya yung mga senior pumipila? Eh samantalang ang outreach ko po ay para sa mga maliliit, sa mga kabataan. Kasi nga po tinuturuan ko rin sila ng tamang kaugalian na dapat mayroon ng isang Pilipino. Lalo na po yung mga batang maliliit na dapat maturuan. Pero bakit ko siya ginawa? Hi! Bakit ko po ito nakita? Kasi nakita ko nga po yung mga senior, pag dumarating po ako sa isang lugar, lahat po naglalakad papunta sa akin. So one time po, nakita ko yung mga senior citizen natin. Siyempre, wala naman po akong maibigay sa mga senior at that time. Kasi nga po, hindi ko inakala na kasing yung bata po na two hundred ay two hundred din po ang mga senior citizen na nasa likuran. So, tinawag ko po lahat ng senior citizen. Nagbigay po ako ng awitin kasi sabi ko, ano kaya maibibigay ko sa mga senior? Kasi ang dami nila sa likuran. Doon ko po ikinanta yung kahit maputi na ang buhok mo. Doon po, nung habang umaawit ako, nakita ko po yung mga senior na lumuluha sila. At at the middle ng aking pagkanta, gusto ko sanang huminto kasi sabi ko, baka naman na-offend ko yung mga senior dahil nga yung kinanta ko kahit maputi pa yung buhok mo, baka naman masyado kong pinapamukha na mga senior na po kayo. Pero nung, nung natapos ko po yung awitin, in-interview ko po yung isang tatay kasi siya po ay talagang humahagulgol. Eh bihira po sa lalaki yung iiyak talaga ng sobra-sobra. Nung tinanong ko po si tatay, sabi ko sa kanya, bakit po siya umiiyak? Ang sagot lang po niya, first time lang daw po kasi na merong nagbigay ng atensyon sa kanila nang hindi po namumulitika. First time daw na may nag-alay sa kanila ng panahon na hindi gagamitin dahil sa eleksyon. Doon po naramdaman ko na ibig sabihin pala, yung pagmamahal na dapat mararamdaman nila ay hindi na pala nila nararamdaman. Kaya pati po ako naiyak din during that time kasi hindi ko po inakala na ganun yung magiging pakiramdam ng senior citizen. Kaya doon po, doon ko po inumpisahan hanggang ngayon ang pagtayo ko po at paninindigan para sa karapatan at benepisyo ng ating mga senior citizen. Kaya naman, nung ibinaba po ang online registration na kung saan nakita niyo naman si Attorney Franklin M. Quijano, kinausap po ako para makatulong nga na maibaba po ang online registration sa bawat barangay dahil nga po walang budget, hindi po na itala ng O S C A yung mga sinubmit na forms ng mga senior citizen. Maging honest lang po ako sa inyo, hindi po napakailaman kasi sa O S C A. So dalawang taon, nabinbin po yung papel. Kaya nung dumating na po yung online registration, talagang hindi ko na po malaman saan po ako mag-uumpisa.
Dahil sa dami po ng mga senior citizen na binabaan ko sa lahat ng barangay, samantalang pagtulong lamang po ang aking hangarin, pero alam niyo naman, dahil nga sa politika, hindi ka ata pwede gumawa ng kabutihan. <laughs> Kailangan yata gayahin mo sila, pero kailangan mangibabaw pa rin yung talagang tunay na pagmamalasakit. Kaya po sa kabila ng pagpigil nila at pag-awat po na huwag akong bumaba at mag-online sa mga barangay, pinaglaban ko po ang karapatan ng mga senior citizen. Kaya po ako nabasa, nabansagan na superhero ng mga senior citizen. Sa kanila po nanggaling yan, hindi po sa akin. Pero nagpapasalamat ako na napansin po nila yung kabutihan. Kasi alam po ninyo, katulad ninyo na mga leaders sa inyong mga lugar, alam kong ang hangad nyo rin ay magkaroon ng tunay na pagbabago. Pero bago po ito, salamat, bago po ito, bago po ito mangyari, mag-uumpisa po ito sa atin, sa ating mga sarili, sa ating tahanan, para ito po ay talagang lubusang mailabas po natin sa ating mga kapwa barangay, sa kapwa Pilipino natin. Kaya alam po ninyo, akala ninyo, naku si ma'am, ang bata pa pala. Parang anghel na anghel ang mukha, wow, pero hindi nyo alam, matapang po ako kasi waray ako eh. Ang mama ko kasi from Dulag, Leyte. Yung mga barangay po na binababaan ko, inaawat ako, hindi po nila ako naawat na eh. Kasi ang sabi ko sa sarili ko, bakit nyo aawatin ang isang tao na gusto lamang maglingkod? Ano pong mangyayari sa mga magulang natin, sa lolo at lola na tuwing may sakit, Diyos ko, saan ba tayo lalapit nito? Magsusulisit na naman tayo sa City Hall. Pagkatapos ilang araw, pababalikin ka. Bibigyan ka ng isang daan, three hundred. Eh, ang swerte niyo po kung three hundred, malakas pa kayo nun. Ibig ko sabihin, hindi naman po natin pinipintasan yung kanilang tulong, ano po. Pero parang ganun lang pala yung katumbas natin. Masakit man pong tanggapin, pero ito po talaga ay nangyayari. Hindi po ito paninira, pero ito po ay napag-uusapan natin dahil kayo naman po ay mga leader. Siguro po naintindihan nyo rin ako na kapag inapi po ang lugar ninyo, mga tao ninyo, syempre ipagtatanggol po ninyo. Kaya kahit po ano, binaba nilang memo na bawal daw ang nakapula, bawal daw akong pumasok, sa kabila po ng yan ay hindi po ako nagpaawat. Doon, mas nakita ko po yung pangangailangan nating lahat na kailangan tayo po ay magtulungan talaga. Tayo po ay kailangan magkaisa para mangyari po lahat ng ating hangarin. Kasi kung hindi po natin gagawin, eh sino pong gagawa para sa atin? Sa tingin niyo po ba yung mga nakaupo, gagawin po ba nila yan na sila po talaga ay manindigan para sa atin? Ibig sabihin, sa atin po mag-uumpisa. Sa atin po magmumula na Tayo po ay may gawin para may mangyari naman po sa atin. Dito po, pumasok si Mahra Tamondong. Dito po, gusto kong ipaalam sa inyong lahat na ang laban po na ito ay hindi lamang para sa aking sarili, kung hindi para sa kabutihan ng lahat at sa kinabukasan ng ating mga anak. Di po ba, Nay? Alangan naman sila lang ang may kinabukasan. Alangan naman sila lang ang may sasakyan. Sila lang makakakain tatlong beses isang araw. Alangan naman sila lang yung anak na nakakapag-aral. Ang sa akin lamang po, ayoko pong manira kasi hindi naman maganda. Pero ito po ay nararanasan natin talaga. Ang hirap po ng buhay natin. Ang hirap po maging isang magulang dahil gagawin mo ang lahat para lamang sa inyong mga anak. Parang ako rin po, gusto ko lang gawin ang lahat para ako po ay makatulong sa ating lahat. Ang hangarin ko po na makatulong ay hindi lamang para sa politika. Sabi ko nga, kung gusto ko lang pong sumikat, mag-aartista na lang po ako. Madali pa, kikita ka pa. Pero dito po sa ginagawa natin, hindi naman po tayo kumikita kung hindi tayo po ay nagbibigay lamang ng tunay na serbisyo. Pero sabi nga nila, Ma, bakit mo ba ito ginagawa? Bakit ka ba kailangan tumulong samantalang sarili mong pera ang iyong ginagastos? Isa lang po ang kasagutan. Ang buhay po natin ay isa lamang. Minsan na pong nanganib ang aking buhay nung ako po ay naaksidente sa riles ng tren. Doon, nakita ko po, ganun lang pala tayo kadali mawawala. Ibig sabihin po, ang maiiwanan lang po natin dito ay yung kabutihan na maibibigay po natin sa ating kapwa. Kaya doon, sabi ko, ito siguro ang dahilan ng Panginoon kung bakit binigyan niya pa ako ng pangalawang buhay. Kaya bakit ko pa ho hihintayin na ako ay tumanda at magkakumba-kumba na at magkaroon na ng mga manas, sumakit na ang likod bago ako tumulong. Kaya sabi ko, hindi ko na po mahihintay na maghintay pa ng ilang taon. Kasi baka hindi ho natin mamalayan, lahat po tayo matulog na sa kalsada. Baka hindi po natin mamalayan na yung sarili nating tahanan ay kunin na rin po na wala tayong kalaban-laban. Alam naman po natin ang sitwasyon ng Maynila. Alam naman po natin kung ano yung ginagawa nila para sa atin. Siguro hindi ko na po kailangan isa-isahin. Pero marahil ang sagot ay nandito po kayo. Ibig sabihin may gusto po tayong mangyari para sa tunay na pagbabago.
Marahil yung damdamin po ninyo dahil kayo bilang isang magulang at ako bilang isang anak, ang hangarin ko po ay mawala man ako sa mundo, alam ko po ang pamilya ko ay hindi magugutom. Kasi alam po ninyo, lahat po tayo may problema. Lahat po tayo may pinagdaraanan. Pero lahat po ng ito ay ating malalagpasan, lalo na po kung tayo ay magsasama. Lalo na po kung magbubuklod tayo at ibibigay po natin yung puso at kaluluwa natin para makatulong. Ang hirap po ng sitwasyon natin. Kayo po, yung ilan sa inyo ay senior citizen na. Yung ilan po sa inyo ay magulang na. Pero para tayong ligaw na aso. Hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Sino ba yung makakatulong sa atin? Sino ba yung talagang tunay na maglilingkod sa atin? Ang tunay po na maglilingkod ay bababa para sa ating lahat. Ang tunay na maglilingkod, hindi po yan isang iglap lang, nawawala na. Kung hindi sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon, kailangan nandito po para tayo po ay makatulong. Kung iniisip po ng ilan na hindi ko kaya, ako na po nagsasabi, kaya ko po. Kung iniisip po nila, dambuhala yung kalaban, para sa akin sila ay halimaw na kailangan mawala na at magiba para naman tayo po ang higit na makinabang. Napapanood ko po yung ilang sitwasyon ng ating mga vendors. Halos parang hindi ako makapaniwala na umabot po tayo sa ganong sitwasyon. Na kailangan pa nating manapak ng ibang tao para lang gawin po yung gusto natin. Lalabas po ako sa kalsada, ang mga sidecar nag-uunahan po na ako ay makasakay. <laughs> Dahil wala pong kita. Kasi ako po malapit sa mga sidecar, sa mga tricycle, sa mga jeep. Dahil nga nauunawaan ko po yung kanilang sitwasyon. Nararamdaman ko yung kanilang nararamdaman. Kaya siguro yung damdamin ko rin talaga, nandun po ako sa talagang gusto ko pong makatulong. Mahirap po yung sitwasyon na pumasok sa politika, maniwala po kayo. Pero mahirap lamang yon kung hindi ka talaga maglilingkod. Sa ngayon po, ang nais ko po sa Maynila ay maiayos ang lahat. Ang nais ko po sa atin, yung budget na dapat mapunta sa atin ay kailangan kong maibaba sa lahat para makatulong.
Kung kinakailangan, i-rescind po natin yung mga hayok sa kapangyarihan, ay gagawin natin po ito para sila ay mawala. Kailangan ipaglaban po natin yung damdamin ng totoong Pilipino. Kailangan ipaglaban natin na ito ay sa atin at hindi pwedeng mawala. Dahil ito po ay ibinigay ng Panginoong Diyos sa ating lahat. Hindi po yung iilan lamang na hangarin na para lamang sa sarili. Tuwing nakikita ko po mga kababayan natin na araw-araw umaasa, oh, meron ba tayong ayuda dyan? Pag nagpatawag si ganito, may pera ba dyan? Magkano ba yung bigay dyan kung pupunta ako dyan? Naging ganun na po ang sitwasyon natin. Nawala na po yung ating moral values. Nawala na po yung pagmamahal natin sa sarili natin. Nawala na po yung paninindigan natin dahil lamang sa mga trapong politiko na sumira sa pagkatao nating lahat. Kaya sana po, samahan po ninyo ako na ito po ay matupad. Yung hangarin po na nais lamang natin na kahit paano guminhawa rin po tayo. Na si nanay, si tatay, si lolo at lola na kapag may sakit, may aasahang gamot. May health center na pupuntahan. Ang mga senior citizen na may lugar na kung saan pa maaari silang magkaroon ng livelihood program at bawat barangay ay magkaroon ng budget. Imagine, for the first time in history ng Maynila, ang bawat barangay ay binawasan pa ng budget. Ngayon lang po ako nakakita ng ganyan. Ang mga tanod na nagpapakahirap maglakad sa gabi, ang papayat. Parang mas malakas pa tayo. <laughs> Kasi wala silang sin- wala pong ibinibigay sa kanila. Nanlilimos pa sila ng pagkain, pangkape, pang tinapay. Nasaan na po yung budget na dapat itinutulong po sa mga kababayan nating naglilingkod? Mga chairman na after maglingkod ng mahabang panahon, wala pong pupuntahan pagkatapos maglingkod. Katulad nating mga magulang na ang problema pa natin ay tahanan para sa ating pamilya. Kinukuha pa sa atin, pinagdaramot pa sa atin yung dapat lupain na mapunta po sa Manileño.